Ito yung merienda na hindi-hindi talaga magsasawa ang inyong mga anak. Special ang ating gagawin dito sa ating hotdog. Nagpainit ako ng ating pan, nilagay ako ng konting tubig, niluto ko ito ng bahagya at nilagay ako ng konting mantika. Meron ako dito ang barbecue sauce at kung wala naman kayo nito, uh, maglagay lang din kayo ng same ng amount ng ating ketchup. Konti lang. Uh, lutuin lang natin ito for uh, medium heat or hanggang sa mag-caramelize na ng konti yung ating sauce na ginamit. Itong ating hotdog ay optional lang sa ganitong klaseng luto ha. Pwede namang uh, pirito lang.
two tablespoon ng margarine or mas masarap syempre kung butter. Sasabayin ko na rito yung ating onion, garlic, patatas. Mali-mali. Okay lang. Iba naman tayo ng brand. Ito ay may five hundred grams na spaghetti sauce. Paminta, basil, salt. So ngayon ay isi-simmer lang natin ito for at least ten minutes over medium-low heat or uh, low heat. Lagyan natin yung hotdog. four hundred grams na spaghetti pasta. Ito daw ay good to cook for nine minutes. one to two tablespoons ng salt. Wow! Kain po tayo. Wow. Mm. Sarap. Sarap talaga ito pang merienda. Tapos may pandesal. Mm. <laughs> Diba? Bye. Bye.